May bago tayong kapatid. Para sa laging bigay todo, may bagong channel na todo rin ang hatid sa iyo. RPTV, para sa Pinoy. Saktong kulit at saya.
Ganda mo dyan, ah.
Solid na drama at aksyon. At tamang serbisyo, balita at impormasyon.
Kung isusuplong sa amin and then we will give that information to you.
Ang dami ho natin mga pag-uusapang mga importanteng bagay.
Lahat para sa Pinoy, laging maaasahan.
Papacheck up din po natin yung mata nyo, sir.
Ng programang hitik sa impormasyon.
Solbang samahan.
High drama at the tail end of this ball.
Sagot ka ng bago nating kapatid.
Panalo kayo ng 50,000 pesos!
RPTV, para sa Pinoy.